Okay, thirty thousand ang mananalo sa Hep Hep Hooray!
Tayo magsaya, now it's your birthday. Hep hep hooray! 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 Sumayaw ang may birthday.
Good luck sa inyo. Okay, ang Hep Hep, dalawang palakpak na nakayuko. Hep Hep. Todo, takas ng kamay ng hooray. Pagkalahati lang, out kayo. Oh, sabay-sabay. Lapit ng konti, lapit ng konti. Hep Hep Hooray. One, two, three, go! Good luck sa inyo. Pero bago lahat, ito na, magpalabang. Please welcome from Viva Movies. Please welcome Christine Bermas! Christine Bermas! Woo! O, di ba? O, okay. Hindi lang yan. Meron pang isa. Alam niyo yung mga talented ng mga co-host ko. May kumakanta, may sumasayaw, may nag-host. Please welcome, magmula sa GenSan, eto, Inday Fatima! Eto! Inday Fatima, thank you very much! Woo! Sila ang magbibigay ng pabuena sa inyo dahil Christine, bigay mo na yung mga regalo!
Ibigay mo, baby!
Oh, sino ba? Fatima muna! Fatima!
Meron kayong dalawang libo! Dos mil! Dos mil! Dalawang libo! Dalawang libo! Dalawang libo! Dalawang libo! Dalawang libo! Dos mil! Dos mil! Dalawang libo! Two thousand! Two thousand! Two thousand! Dalawang libo! Dalawang libo! Dalawang libo!
Kulang ba? Kulang?
Oh, bakit nagkulang kayo? Ba't kayo nagkulang? Aba, ba't nagkulang tayo? Meron pa, meron pa.
Ayan pa!
Dadagdagan daw yung magkano, dadagdagan daw. Hindi, tigto two thousand. Okay, limang libo to, lalaki yan. Oy, Jobel! Kulang kayo ng ano?
Dalawa po.
Dalawang two thousand pa. Sige. Okay lang, yan. Yan, lagay natin to. Bigay mo, Inday. Bigay mo.
Ibigay mo, baby.
Yan.
Ayan, meron kayong dalawang libo! Dalawang libo!
Iyon!
Ibigay mo, baby.
Labing walo mag-hepe hooray. Isa sa inyo, ang total ng mga panalunan ay thirty thousand cash! Good luck sa inyo. Ulitin ko, may jacket na kayo, may two thousand kayo, plus a total of thirty thousand na manalo. Ang hep hep, dalawang palakpak sa kamay. Dalawa, to na taas ng kamay nyo pag hooray. Practice.
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Bigyan ng jacket yan! Bigyan ng jacket! Hop!
Hooray!
Wala, wala, wala. Sinigawan mo pa ako, ah. Christine! Sige, si Christine.
Will!
Asan ka?
Andito ako!
O, Fatima, dito, magbaw kayong dalawa. Bumati kayong dalawa. Go! Dito, dito, sa gitna. Go!
Masaya, masayang Friday! Siyempre, maayong hapon kaninyong tanan! Grabe! Uy, grabe! Wait lang. Ginagreet na ako, ginabati na ako tanang mga Bisaya dira sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Na I from Dumaguete! Na I from Dumaguete, no? So, shout out na mga day, mga dong, magtanaw mo. Ayaw, ibalhin ang inyong mga channel. Lihok ko mga day, mga dong.
Wala na.
<laughs> Okay, basi patawagan mo ni Kuya Wil!
Fatima and Christine, thank you very much. Tuloy-tuloy tayo. Good luck sa inyo. Let's play the game. Concentrate, ha? Okay, concentrate. Ulitin ko. Pag ang kamay nyo nakakalahati, you're out. Go!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hooray!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep!
Out!
Mm. Galingan nyo. Sino si A U? A U, ikaw? Okay, ito A U. Okay, papa, okay, ikaw kagad. Go!
Hep hep!
Hooray!
Hooray!
Out! <laughs> A U!
Ibigay mo, baby.
A U! Dito, direct, dito, camera nyo. Yan, sa puti. Iba kinukunan nyo eh. Ito, yan. Ito, ito, ito. Mario, sabihin mo, ito kaya hindi alam ni direct. Ayan. Yan yung A U. Pag tinuro ko, yung pakunan mo para makita yung mga tao, ha? O, kita mo?
Ibigay mo, baby.
Ah.
Ibigay mo na. Ibigay mo, baby.
Okay. Asan yung S T I? Asan yung S T I? Ayan. Asan yung S T I? Anong wala? Wala dito? O, tingnan natin. Asan yung kasama nyo? Asan?
B C P!
Asan dito? Asan?
B C P!
Asan? Ah, wala rin. O, wala pala. Huwag kayong makialam. <laughs> Sandali! Eto na! Let's play! Camera sa akin, direct. Tara, go!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Out! Yan, ha? Mm. Go!
Hep hep!
Hooray! Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Out! Concentrate! thirty thousand, go!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hep hep!
Ah! Let's see, let's see. Okay, here we go. Go!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Kalahati ka lang, out! Todo taas sa kamay, todo taas sa kamay. Okay, go!
Hep hep! Hooray! Hep hep!
Hello!
Out! Hello? Anong hello? Walang hello? <laughs> Anong hello? Hello ha? Hello? Hello? Ha?
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hep hep!
Out! Nagmamadali ka, nagmamadali! thirty thousand cash! thirty thousand cash! Good luck. Concentrate. thirty thousand to. Nag-enjoy na kayo. May jacket, may thirty thousand. Go!
Hep hep! Hooray!
Out! Go!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hep hep!
Go!
Hep! Hooray! Hep! Hooray! Hep! Hooray!
Hep hep! Hooray!
Hep! Hooray!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hooray!
Hep hep! Hooray! Hooray!
Ah! Hep, hep. Okay na, let's go, let's go. Concentrate, go!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep!
Out! Anim na lang kayo. Hawakan mo thirty thousand. thirty thousand, thirty thousand, thirty thousand, thirty, thirty thousand cash. Ha!
Hep hep! Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hooray!
Tayo ka, hindi ka pwede mandaya, ha? Hmm? Ha!
Hep hep! Hooray! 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 Hep hep!
Out! Kalahati lang!
Raise your hands up in the air.
Sino ang makakuha ng thirty thousand plus jacket? Tingnan natin. Go!
Hep!
Hooray!
Hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Out! Kalahati lang!
Ibigay mo, baby! Ibigay mo na!
Okay, good luck sa inyong tatlo. Ay, apat. Okay, concentrate!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hep hep!
Out!
Ibigay mo, baby! Ibigay mo na! Ibigay mo, baby! Ibigay mo na!
Tatlo na lang natitira, tatlo. Pangalan, Billy Joe?
Billy Joe!
Taga?
San Luis, Pampanga!
Dan, dan, dan! Alright, pangalan.
Catherine Joyce Dialde from Abuyog National High School!
Raise your hands up in the air.
Let's go, let's go! Okay. Pangalan.
Ako po si Joshua Velos from Electron College of Technical Education!
Alright. Tatlo na lang kayo. Wala, talo kayo, talo? Wala. Olats kayo. Tatlo. Anong eskwela mo ulit?
S J I S, San Luis, Pampanga!
Eskwelahan?
Abuyod National High School!
Eskwelahan?
Electron College of Technical Education!
Hoy, tatamaan yung camera. Baka masira. Tabi kayo dyan. Lulusubin ka ng mga yan. Tabi, cameraman. Tabi. Alam niyo naman ang gagawin niyo. Baka tamaan kayo dyan, ha? E tabi ho kayo dyan. Tabi. Tabi kayo. Si nanay umiiyak na. Kamukha ni Boobsie. Huwag. Siyete, camera seven. Yan, oh, yan. Oh, sige, tabi kayo dyan. Kasama niyo ba sila? Kasama. Okay. Championship round. Championship round. Here we go. Wide na tayo, direct. Wide na. Championship round na tayo. Yan. Okay. Eskwela mo?
S J I S, San Luis, Pampanga!
Abuyod National High School!
Electron College of Technical Education!
Okay, makinig kayo. Gagawin ko sixty thousand, tigto twenty thousand na kayo!
Wow! Grabe! Congratulations!
Grabe! Congratulations!
Yes! Woo!
Grabe naman talaga ang saya nila ngayon dahil lahat sila ay nanalo! Congratulations sa inyong lahat! At hindi lang yan dahil meron pa kayong satellite kit! Salamat sa satellite!
Yes!
Okay, eto, sino nanalo?
Ayan, ito, ito. Ayan.
Okay, ate, ano pong gusto mong, ma- ano gusto masabihin?
Ah, maraming maraming salamat po kay Kuya Wil sa T V five at sa sa Panginoon po, salamat.
Ikaw po, ano pong gusto niyo sabihin sa T V five, sa Wil to Win at kay Kuya Wil?
First of all, I'm so glad to be here.
I love it!
Wow! English.
And uh, anything else?
Um, gusto ko pong magpasalamat sa Wil to Win. And also, um, gusto ko pong magpasalamat sa T V five. At yun lang po. Thank you so much!
Yeah!
Okay. Okay. Ikaw, anong gusto mong sabihin?
Ah, maraming maraming salamat po sa T V five at sa Wil to Win at saka po kay Kuya Wil. Maraming maraming salamat.
Yun, oh! Congratulations po sa lahat ng nanalo! Woo!